Kaya sana, yung mga kaibigan natin sa Senado, imbis na kung anong pinag-uusapan, kesyo P I, kesyo ano, R B H, tapusin na lang yung trabaho nila. Tapos na lahat ng assignments natin. Yung senador, hindi pa tapos. Tapusin nyo yung trabaho nyo. Naghihintay na ang mga Pilipino. Huwag mo na yung may didistract dito sa P I. Wala kayong pakialam sa P I. Yung P I, trabaho na yan ng taong bayan. So let's focus on our work. Get down to work. Buckle down. There's just twenty-four of you. Get your act together. Focus. Okay? Focus on your work.
So, nakikiusap po kami sa mga kasama namin sa Senado kung pwede magtrabaho na po tayo. Ano? Yan po, na, na-suspend na po yung pag-accept ng mga signatures. I think we can tackle all the pending uh, priority measures, the SONA and the LEDAC measures of the President. Yun lang po.
Next question from A B S C B N's R G Cruz.
Good afternoon po, sir. Um, to Majo or anybody from the House leaders. How would you, um, what path forward do you see? Kasi halata po na may trust issues ang Senate sa House. So how do you think can those trust issues be overcome?
Ngayon, yung trust issues, open na. Sinabi ni Speaker, we'll adopt your version. Kung ano yung gusto ng Senate, adopt namin. Kung anong economic provision, di ba? Yun naman eh. When we resumed, the Speaker made the state, uh, uh, in his speech, in the resumption of the, se- of the session, we are supportive of R B H six of the Senate. Dapat nga, dapat nga, kung ako nga sasabihin, Speaker, dapat sabihan rin natin yung Senate, meron rin tayo sa atin, eh, con-con yun eh. Bakit hindi rin nila simulan yung debates and discussion doon sa Senate regarding our R B H six, is, which is CONCON, Constitutional Convention. Pero, sa sobrang bait ni Speaker, gusto niya matapos na, basta kasi kailangan talaga eh. Umiikot sila sa buong mundo, kailangan we really have to update our Constitution. We have to open up our economy. Anong sabi ni Speaker Martin Romualdez? Sige, adapt na lang natin kung anong gusto ng Senate. Ngayon, may usapan pa dahil sa P I. Come on, let's, let's not give any reason. Focus tayo. Anong kailangan gawin? Kailangan natin amendahan. We have to update the Constitution. Lahat sumusuporta sa amendment, sa updating of the Constitution. Ngayon, kung may grupo na nagsimula ng papirma, ay, ipokrito naman kami, sasabihin namin, ay wag natin suportahan. Eh baka sabihin mo, Congressman, baka yan na yung sagot. Baka dyan, yan na yung paraan. Kasi parati tayong walang nangyayari eh. Sa CONAS, CONCON, voting jointly, voting ano ba, separately. Sabi ko nga, last Congress, sinabi nga namin. Ano yung CONAS na proposal namin? Economic provision, voting separately pa rin. Walang nangyari. So ngayon, may grupo, gusto nila magpapirma, siguro sila rin, pagod na. Walang nangyayari sa Senate and sa House. So may isa pang mode, and that is in the Constitution.
Nandun po yun. Ang sa amin lang nga is CONAS and CONCON. Constitutional Assembly, Constitutional Convention. Eh may mga ibang grupo na nakita nila, o meron pa pala isa. Ano yun? People's Initiative. Baka may mangyari na dito. At least, sa People's Initiative, ah, wala na dyan yung, yung Senado. Wala na dyan yung congressman. Kasi ilang, ilang administrasyon na, paulit-ulit lang eh. Walang nangyayari. So, People's Initiative na. Ngayon ang tanong, gusto ba namin suportahan? Why not? Because we have been advocating for it ever since. Hindi pa ako congressman. Itong mga ibang kasama ko dito, congressman na sila, kinikwento nila sa akin, dati pa yan. Whether President Ramos, President Gloria Macapagal, President Duterte, o sina, kay, mas iba pa ngayon kay President Duterte. Federal government, mas iba pa yung ina-advocate nila. Eh sa amin, economic provisions lang po. So, do we support the P I? Why not? It, it might be the solution.
Yung trust issues. Um, honestly, we don't know where it was coming from kasi we were pushing only for economic uh, reforms. And in fact, it is stated clearly dun sa R B H three, R B H two, and R B H six that the lower house has passed, no, for the last two Congresses, and even last year. No? Uh, so the issue that uh, there is a hidden agenda na meron nagsasabi no election scenario, may nagsasabi na extension of term limits, saan ho nakalagay yun? Di ba? I mean, you know, th- these people selling this idea are out there to stop the effort to amend the Constitution. And I hope it's not coming from our friends from the Senate, because I am sure that they also want to amend the economic provisions of the Constitution.
Natin nung Hulyo, na tapusin natin nung Disyembre, tinapos natin yung Setyembre. Three months in advance. Yung mga SONA priorities na dapat tapusin pa natin bago mag-SONA, tinapos na nga natin noong Disyembre, over six months in advance. Hinintay na lang natin yung mga kaibigan natin sa Senado kung kailan natin, kailan nila tatapusin. Pero, kumbaga, wala kaming back subjects, naghihintay lang kami. Kaya sana, yung mga kaibigan natin sa Senado, imbis na kung anong pinag-uusapan, kesyo P I, kesyo ano, R B S, tapusin na lang yung trabaho nila. Di ba? Yung LEDAC, yung SONA priority, tapusin na lang nila. Tutukan na lang yung trabaho nila. Ating inano tayo porket tapos na yung trabaho natin eh. Kadugay. <laughs> Pasensya lang, di ba? Eh, Bisaya naman din si, ano, si Mix. Tapusin na lang yung trabaho niyo. Tama, tama na ito mga ano, kung ano mang pinagsasabi. Si Senador, magtrabaho ka na lang kayo. Si mga senators, trabaho mo na lang mga LEDAC at yung SONA priorities. Para sa bayan, kung ano-ano, ano, paligoy-ligoy pa kayo eh. Dinidistract mo naman mo yung bayan eh. Di ba? Tapusin mo na lang yung trabaho niyo. Siguro kaya hindi walang LEDAC kahapon kasi sa totoo lang, naghihingi pa sila pa ng extension eh.
Oh, di...
Kwentuhan nyo nga kami, ano ba nangyari kahapon?
Hindi ko namin nakita kasi siguro <laughs> nakikiusap sila. Kung ano. Basta tapos na, tapos na yung trabaho ng House of Representatives. I've reported it to you since September. Advance tayo. Tuwing break, at tapos na lahat ng assignments natin. Yung senador, hindi pa tapos. Tapusin nyo ang trabaho nyo. Naghihintay na ang mga Pilipino. Huwag mo na yung may di-distract dito sa P I. Wala kayong pakialam sa P I. Yung P I, trabaho na yan ng taong bayan. Yung mga congressman at yung mga senador, trabahuin natin yung legislation. Okay? P I, hindi yan legislation. Trabaho yan ng taong bayan. That's the power of the people. So let's focus on our work. Get down to work. Buckle down. There's just twenty-four of you. Get your act together. Focus. Okay? Focus on your work. All right? And stop hitting on Congress. And maintain parliamentary courtesy. Lest three hundred congressmen start picking on, well, the delays that you have caused the nation in legislation. Okay?